Hello, hello mga katigs. Manananghali na tayo. Ito, sinangag. Siguro ito. <laughs> May kanin, sinangag. Masaya. At saka masaya dahil may isda kami. May, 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 may skin din kagaya kahapon. Pero kahapon, ah, salmon. Ito, puti ito eh. Baka sibas ito eh. Ayan, puti siya eh. Sibas siguro ito eh. Parang sibas ang ano ang ang, ang skin eh. Tapos meron kaming, ewan ko ito. Hindi naman siguro chicken ito, ang, ang laki ng legs. Ayan. At saka ito yung gulay namin. Meron siyang sibuyas na maliliit. Meron din patani. Ayan yung patani. <laughs> At sa aming, aming sabaw ay ito, gulay-gulay ito na marami eh. Kaya lang hindi ako kumuha eh. Hindi ako kumuha. Nung ano yung inano ko lang yung sabaw lang kinuha, sabaw lang kinuha ko. Hindi ako kumuha ng laman. Tikman natin. Mm. May sili. Sili na ano na hindi maanghang ah. May taban siya. <laughs> At ang aking panulak ay mango juice. Wala ka na, Pepsi. Hindi ka na maka-score sa akin, Pepsi. <laughs> Sa labas na lang pag ano, kumakain kami ng anak ko sa labas. <laughs> Ayun lang, natitikman si Pepsi. Ngayon, wala tayong aantayin pa, kundi tikman na natin ang luto nila. Kung pasado. Ay, pasado eh. Pasadong pasado. Kasi eh, libre. <laughs> Rereklamo ka pa, libre na nga. Eat all you can, libre na nga. Tapos, rereklamo ka pa. <laughs> Ano ka? <laughs> Siniswerte. <laughs> Okay, okay, bye-bye mga katigang. Kita-kits tayo mamaya.